Hello, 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 hello. Ito na naman tayo. Gagawa na naman tayo ng panibagong video natin para meron tayo mai upload. Sa kasalukuyan ito, sila Paps, mga kapwa natin mga riders, yan, nag-aabang yan sila ng booking. Ayun. Ayun, ayan. Okay, kita nyo, Isetann. Alam nyo ba kung saan to? Gateway Mall. Oh, di ba? Oh. Gateway. Nakatambay tayo ngayon kasi nag-aabang tayo ng booking sa Move It. Ayan. Ayan, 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 guys. Wow, guys. Yan, mga paps, nakatambay kasi wala pang booking. Cubao Gateway tayo nakatambay ngayon. Cubao Gateway.